Hey, what's up sa inyo mga kaibigan? So for today's video, ipapakita ko lang sa inyo kung paano natin ubusin yung maghapon. Time check, it's uh, already twelve thirty-one ng tanghali. Usually, ganito ako gumigising kami mag-asawa. Yung work namin is uh, from ten to six A M. Umaga, gising kami. Late afternoon namin nagigising. Kaya samahan niyo ako, pakita ko sa inyo. This video is a Saturday in my life. Let's go! So ayan o, nakapag-ayos-ayos na ako. Ito yan si nanay. Paalis na kami maya-maya dun sa unang routine namin for today. Ayun, papakita namin sa inyo mamaya. Biyahe pa kami ng ano eh, mga around five minutes. Minsan nakamotor, minsan nakasasakyan. Medyo hindi mainit yung panahon, so magmumotor muna kami. So kita-kits tayo doon mga kaibigan. What's up sa inyo ulit mga kaibigan. No? So nakabalik namin dito sa bahay. So yun yung first routine namin araw-araw. Except pagka Thursday at saka Sunday. Kasi nandun naman kami nung araw na yun. Ayun, yung first routine namin for today. Pahinga muna kami and then... So ito yung next na magiging routine natin. No? Let's go! Babalik tayo mga kaibigan. So nakapahinga na kami ng medyo kaunti. Ngayon, ito, papaligo tayo ng aso. Meron kasi kami dalawang aso dito sa bahay. Ito yung isa, si... Sana Pepper. <laughs> Ito yung isa. Ah! Ayan, si Pepper! So, ito yung ano, pinaka high maintenance dito sa bahay. So, ito si Pepper, isang Shih Tzu na black. And then, yung mas matanda sa kanya, ito si Terra. So, may lahi din tong Shih Tzu, pero may half na Aspin. So, na nanalo yung Aspin. <laughs> So, medyo ano naman to, ah, uh, medyo low cost maintenance naman to. Kaya lang, dumating na yung point na kailangan niya ng maligo. Kasi ito, tignan nyo. Yung, ano niya, eh, nilibag-libag na eh. Oh. <laughs> Kaya yung ano, gagawin ko sa kanya ngayon, paliligo ako. Pero si Terra lang, kasi si Pepper naka-schedule yan sa ano eh. Sa groomer talaga kasi mahirap siyang ano eh, i-D I Y. Baka hindi maganda yung gupit. Let's go!
Tapos ko lang paliguan si Terra. Time check, two thirty-eight na lang hapon. Di pa kami nagla-lunch. Sa labas na lang kami kakain. Kakain muna kami. Ito yung next routine, kumain.
Have amazing tayo. Maliwanag dito. Ayun, wala na kami mga kaibigan, no? So, napag-desisyon namin sa Jollibee na lang kami kakain. Doon na lang kami magla-lunch. Dito sa may ano, sa may palengke ng para kasi lumalakas na yung ulan, no? Dahil ba't napili mo sa Jollibee?
Para bida ang saya.
Dito tayo sa kabilang lugar. So, papasok na kami, no? Order muna kami dito, mga kaibigan. Tapos, ano, pakita namin Chicken Joy. Ayan, waiting na lang kami ng order namin, no? So, dito na kami kakain kasi, ano, para din na kami magluto doon sa bahay. So, ito pa lang yung oras na kakain kami. Late lunch.
Yesterday.
Pero usually naman, pag ano lang, pag Saturday lang. Pero pagka yung ano, weekdays, uh, after talaga nung ano, pag galing namin sa kapilya, ayun, kumakain na agad kami. Siguro mga around ano, one thirty. <laughs> One, sa oras lang yung ano, yun, yung pagitan.
Hey, yes, sir. Kain na tayo. Hey! Hey, what's up sa inyo mga kaibigan? Nandito na uli kami sa bahay. Madami pa kami ginawa kanina sa labas pagkatapos namin kumain. Nag-driving lesson kami ni nanay, no? Uh, tinuro ako, ay hindi. Marunong na pala siya, marunong siya mag-drive dati dun sa, ano, lumang sasakyan namin. Nag-refresher course kami kanina. Hindi ko na na-video kasi wala akong ano eh. Wala akong holder ng cellphone sa, ano, sa sasakyan. Siguro sa mga susunod na videos natin, papakita natin yung uh, driving school one oh one natin. Nandito na ulit kami sa bahay. five oh six na. Uh, magta- magta-transfer muna ako ng mga videos natin kanina. Hindi ko alam kung kailan ko i-end tong ano, A Day With My Life video. So, pag nakapag-decide na ako, doon ako mag-e-edit. So ngayon, ilalagay ko muna yung uh, ibang videos para mailatag ko na dun sa uh, edit, uh, editor software natin. Let's go!
Siya talagang
So, what's up sa inyo mga kaibigan? Ano? So, time check is eight p m na ng gabi. So, yung mga nangyari kanina, natulog lang kami, tapos ako, natulog lang si nanay, tapos ako nagko-computer. So, siguro wala na kami masyadong gagawin. Mag, mag-ano na lang kami, ah, uh, manonood ng T V, Netflix. So, yun, siguro dito, dito ko natatapusin yung vlog ko, ano. So, magkita-kita tayo muli sa susunod na video. Like, comment, and subscribe. Sheesh!
He's my the best friend.